Kailangan ko pang matulog.
Yay! May ahas. Nalaglag yung ahas. <laughs> May, na, may nalaglag na ahas dun sa may puno.
Ay, katakot.
Oh.
Sino ba namang hindi nangarap na libutin ang Pilipinas? Sa dami ng mga gandang tanawin at pasyalan, mayamang kultura at masarap na pagkain na tiyak maipagmamalaki natin. Kaya mula dito sa Agoncillo, samahan niyo kaming tuklasin ang natatanging ganda ng Batangas at ang mga natatago pang natural na ganda ng Calabarzon. Hanggang sa unti-unti ay malibot na natin ang iba pang lugar mula sa Luzon, Visayas at Mindanao. Kaya't ano pang hinihintay nyo? This is Dionny and Isking, mga dating empleyado na ngayon ay may maliit na negosyo. Tara, libot tayo! Bago ang lahat, shout out po muna at maraming salamat sa suporta nyo sa aming mga nakaraang videos. Ang Calatagan ay kilala sa naggagandahan nitong beaches at makapigil hiningang sunset. Lokasyon din ito para sa iba't ibang water sports, historical sites gaya ng Cape Santiago Lighthouse at ng Calatagan Pot, isa sa importanteng archaeological find ng lugar. Mayaman din ang karagatan nito sa marine biodiversity. Ang Calatagan Boardwalk ay located sa Pahingahan Beach Resort, Barangay Bagong Silang, Calatagan, Batangas. Ito ay may layong one hundred forty point four kilometer mula sa Maynila o tatlong oras at dalawampung minutong biyahe via Tagaytay na Sugbo Highway. At kung bago ka lang sa channel namin, please don't forget to subscribe and hit the notification bell para lagi kang updated sa mga susunod pa naming mga libot adventure. Pa-comment na rin kung saan ka nanonood para malaman namin kung saan na nakaabot ang video na ito at para ma-shoutout ka na rin namin at mapasalamatan sa mga susunod pa naming mga videos. Mula sa Calatagan Arch, yung malaking welcome arch sa entrada ng bayan. Ito ang mga pangunahing barangay na madadaanan mo bago makarating sa Calatagan Boardwalk na nasa Barangay Bagong Silang. Una, ang Barangay Tilitisan, isa sa mga unang barangay na sasalubong pagkatapos mula sa arch.
Dadaanan mo rin ang Barangay Encarnacion bago makarating sa sentro ng bayan at ang Barangay Poblacion, sentro ng Calatagan. Dito makikita ang munisipyo, palengke at iba pang establishmento hanggang sa makarating ng Barangay Bagong Silang. Dito mismo matatagpuan ang Calatagan Boardwalk. Karaniwan, kung manggagaling ka sa A R C, iisang diretsyong kalsada lang ang tatahakin. Ang National Road, papasok ng bayan, hanggang sa sentro. Tapos kanan, papuntang Bagong Silang kung saan naroon ang boardwalk. Ang entrance nito ay nasa National Road ng Calatagan Lian Highway. Wala itong entrance fee, ngunit kailangan mong magbayad ng thirty pesos na environmental fee na valid for three days.
Punta ngayon kami sa Calatagan Boardwalk. Nandito na kami, naglalakad, papasok ng Calatagan Boardwalk. Second time namin dito sa Calatagan Boardwalk. Yung first time kasi namin, hindi namin nakita yung, yung high tide. Alam namin, high tide na. <laughs> Kaya makikita namin na mas maganda yung boardwalk. Although maganda naman siya kahit low tide, pero syempre iba pa rin kapag may tubig. Ayan, tignan natin. Makikita natin yan mamaya. <laughs> Nakakapagod kasi laging may lakad. Pero okay lang. Ano naman talaga eh. Ikaw, ano masasabi mo?
Excited na ako. Excited na ako makarating.
<laughs> Oh. Yung unang punta namin dito, hapon na yon, palubog na yung araw.
Hmm.
So ngayon, patanghali pa lang. Anong oras pa lang? Alas nuwebe pa nga lang ata.
nine thirty. nine thirty.
Mga nine thirty. So, mas mainit yung ngayon dahil magtatanghali na. <laughs> Sunugan na, sunugan ng balat.
Sunugan tayo ng balat ngayon.
Nakikita ko na yung dagat.
Nahiya akong magtanong kung kung pwede bang dalhin yung tent. <laughs> para, para kasing kulang yung tulog ko. <laughs> Kailangan ko pang matulog.
Yay! May ahas. Nalaglag yung ahas.
Kinabahan naman ako sa iyo.
Buti dun.
Hello. Ang babaw niyan.
Doon sa kabila, sa bakod.
<laughs> Akala ko.
<laughs> May, na, may nalaglag na ahas dun sa may puno.
Ay,
Oh.
Yan. Kasi guys, ano tong kabila? Oh.
Masukal.
Masukal, gubat. Mapuno talaga. Kaya hindi malayo. <laughs> May ahas.
Ang taas, nasa puno, nalaglag. Nakakatakot. Ah, buti na lang, sa bakod siya, doon sa kabilang bakod. Hindi dito sa side namin. Aba, oh, dito. Eh, tatakbo pabalik. <laughs> Ayan na, malapit na kami sa ano. Malapit na kami sa dagat. Ano guys, tanaw na namin yung dagat. At sure kaming high tide. <laughs> Sure na kaming high tide. Wow! Solo na naman namin yung lugar.
Ang Calatagan Boardwalk ay isang konkretong pampublikong lakaran na may habang nasa two hundred meters mula sa baybayin na nasasakupan ng Barangay Bagong Silang. Ang coastal scenery nito ay talagang nakakamangha. Ganon din ang malakristal sa linaw ng tubig ng Calatagan Beach. Ang best time of the year para bisitahin ang Calatagan Boardwalk ay nasa mid-December hanggang late March. Ang tips ko sa inyo na gusto ring bumisita dito, go early morning or late afternoon to avoid mid-heat and harsh sunlight. Magdala ng inumin at ng kaunting snacks dahil walang mabibilhan sa lugar. Iwasan lang ang pagkakalat ha, dahil bawal yan dito. I-ready nyo na rin ang inyong sun protection gaya ng sunscreen o payong at magsuot ng komportableng sapatos dahil medyo mahaba-haba ang lalakaran papasok mula sa highway. At syempre, unang-una sa lahat, check the weather and tides para maiwasan ang pagbisita ng masama ang panahon at ma-enjoy ang dalampasigan ng high tide o low tide, depende sa gusto nyo.
Sa dulo, ah, gano'n lakatan nila yung hagdan, ano?
Ay! <laughs> Nandito na kami sa dulo ng boardwalk. Ah, ang ganda dito ngayong high tide. Kaso siguro dahil nga sa, sa panahon, nag-uulan, yung shore medyo madumi. Dahil sa mga, hindi naman sa gawa ng tao, dahil din sa mga, sa mga lumot, mga lumot. Ah, medyo malumot. Kahit yung dagat medyo malumot. Pero pagdating ng summer, napakaganda nito. Kahit naman ngayon, malinaw yung tubig. May mga lumot lang din.
Talaga, dahil season naman talaga ng beach ngayon. Kaya sa ulan na expect nyo na medyo madumi lang yung ano, yung, yung beach, yung shore ba? Ano ba yung shore sa Tagalog? Dalampasigan. Gawa ng lumot. Pero overall, maganda. Maganda naman.
Guys, yung init, bawi ka kasi yung, yung hampas nung hangin sa, sa ano, ang presko, hindi siya yung hangin na parang malagkit sa balat. Sarap siya.
Sarap yan.
Sarap. <laughs>
Habang nakatayo ka sa isa sa mga sheltered view deck ng boardwalk, ay tanaw mo ang napakagandang coastline. Best spot to observe the major beaches of Calatagan. Perfect din talaga ito sa mga gusto lang mamasyal at makita ang napakagandang dagat ng Calatagan. Mag-beach photoshoot at makita ang magnificent view ng sunset sa dalampasigan.
Mas na-enjoy namin yung stay namin ngayon dito sa, sa boardwalk. Mukhang uulan na. <laughs> Umambon na. Dahil solo namin yung ano eh. Sa, solo namin yung boardwalk, walang turista ngayon. Kami lang dalawa. Kaso ulan na, paalis na din kami.
Last time kasi hindi tayo naka nakapunta sa
Sa dulo, dahil maraming tao. Ngayon, kami lang dalawa. Kaya mas na-enjoy namin. Kahit ang ganda ng Kaso ngayon ulan na, kaya bye-bye na. Bye-bye. <laughs>